Hi guys! It's another day and another vlog. So welcome back again to my channel. So for today's video guys, I'm here at Wing On Incorporated guys. So dito ako namimili usually. So I have a sales na one thousand nine hundred guys. But for now, i-chop-chop ko muna ito sa mga item na wala or paubos na, which is ang one fourth brown sugar guys. So ito, since I have white sugar, so fifteen packs lang muna guys na brown sugar. At least kung may bibili is may ibigay, may maibigay tayo guys. Bali maramihan akong bibili ng one fourth guys sugar, but now chop chop muna tayo and mag-rely lang tayo sa ating listahan. And then next guys is kukuha din ako ng one fourth brown, no, one fourth oil pack. Fourth, fifteen packs lang ito nga ano guys oil. And then pagkatapos guys is ito na yung worth one thousand nine hundred guys. Ito lang mga sabon na bar. And then yes, pagkatapos dito sa groceryhan guys, gidrop ko ito, nagbisaya na ako guys, gidrop ko ito sa terminal. And then pupunta tayo ng market guys kasi titingnan natin yung mga presyo. Ito yung mga presyo ng mga itlog guys. And pupunta din tayo sa wet market para malaman natin kung ano yung presyo guys sa mga isda and karne. So let's go!
Dahil one twenty raw.
Oh, picture.
one eighty ra lang biga, bawas biga.
Kaya ka na kuno maron mag-ayos
forty lang kilo na yun.
Picture ka.
Ah.
Dang barilis dang.
Oh, te, pa-video ako.
four hundred na dang. May ato.
Video ako, te. Pa-video ra, sir. one twenty. This one. Yellow color. two forty.
Oy, Ginoo ko Lord.
Crabs, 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 crabs. Te, magpa-video ko, te. Thank you.
May palit tayo.
Picture man kunay kay butang sa akong gwapa kay mga pasayan nay. Pusit.
Two forty. Pwede na three sixty oh.
Tunapan man, tunapan man siya.
Kailan no? Dili uno ron na. Ay tagya. three sixty ra.
Abi kung nahuman ako kipos, wa man ko lang sa
Sorry kol ha, mangutana ko pilang kilo kol.
Na three eighty.
three eighty kani?
Pareho ra.
Is kayo?
Ah. Ang lapu-lapu kol?
Lapu-lapu four eighty.
four eighty. Salamat eh nag-video.
Okay.
<laughs> Ang kanite?
Talakitok three eighty.
Talakitok. three eighty. Mahal gid ang kwanti no? Unsa na?
Lapu-lapu. Siya man napatay ka Magellan.
Lapu-lapu no? Ah. <laughs> Bantog mahal. Kanite pilang kilo te?
three eighty.
three eighty.
three eighty.
Katong dagko te murag hapon four.
four eighty.
Salamat kay te. Wala lang nag-video ako.
Okay.
one sixty. Kani karpa nga gamay one twenty. Tilapia one forty. So to titugnos no? Tugnos. Salamat te.
So, three eighty kani, three twenty kani, three forty kani, three hundred kani te, o pareha na three hundred kana te pula two sixty. Ah, okay. Thank you te. So yes guys, ito na yung front view ng ating Langihan Butuan Market. So on the other side is karnihan, on the other side naman guys is yung mga isda. So ito yung iba't ibang klase and ang kanyang mga presyo. So dito naman guys is mga fruit stand. So iba't ibang klase din dito mga prutas at ang kanyang presyo also guys is nandito na rin. So bali, bumili ako ng one slice ng melon guys kasi sobrang init dito sa amin sa Butuan. So pagkatapos ko lahat dito sa market guys, hindi na ako na-video dito sa market yung mga karne guys. So pupunta na lang tayo ng Puregold at alamin natin yung mga presyo ng mga manok guys at baka or baboy guys. So let's go!
Ano bang kanang
So, na sa P B C ang kuna na.
nasa P V C na ang panginana, lapok.
Butterfly cut three forty.
Muna ilusot kayo.
Eh, ma may stock ba sa P B C mga
Dapat dati pag limpyo sa maintenance. Wapo kay lapok na ako, ningali ka baga, bago pa ang gawas. Sa P V C.
one forty.
Ay, wa grabe.
Magmahal na mo December, sir?
Tibok yo. Yo, yelo-yelo ka katay, magpresko ka tayo gabi. Lagi. Uban tayo tumugaw kayo. Karon na karon palit na. Kuan japon, barado japon.
Um, pork menudo.
Paliton pa mo, paliton pa wala.
Palit
Ang biko.
Otro kay kilo post sa group chat ah.
Alam mo kay kay na yo.
Ayaw ko istorya na. Takot ko.
Pata.
Bila man ni Beng? Wala tanan che.
two hundred three pa to.
Mamahal pa ni sa Pasko, sir, no? Mamahal na ni sila Pasko. Ang mga karne.
Oh, karong karne mo, mo taas din sila ma'am.
Pasko.
Oo, oh, taas naman daan sa mo.
fifty no. fifty.
forty-five ng chicken.
Ako na ibalik ni.
Magnolia chicken two fifty-five. one ninety-five.
Mad. Mad. Wala tanan mad.
Pata.
Drumstick.
forty-five.
Bounty Fresh. Barato lang. two hundred ang sili. three hundred. Ah. Ah. fifteen. Ang atsal te? Kamatis? Ah. Dagko.
Binta.
ninety.
Ah, uh, bitawan.
Ilang kilo ani Nicole? Sorry. Ready? fifty. Thank you, tiha. Salamat. <laughs> Broccoli.
Kaya lagi na patay tukog lagi yawa.
Lakatan, tag twenty-five.
I-upload na.
Sarabia, fifteen.
Daghan pa gyud ay banta nga walay mga sakyanan, no?
Tundan, fifteen. Repolyo, seventy-five.
seventy-five.
Ang kaniko, fifteen.
fifteen.
Ang kani, Baguio beans, sixty.
Oh, sixty.
Kaning salad kung sa okay. Ang broccoli, call pil one forty ang broccoli.
forty.
Ang cauliflower ko, parehas lang presyo, no?
Oh.
one forty. Ah, okay. Ang roast eh? Tag-gis? Brato lagi ron. Ah. Same ra ani te, tag ten.
Ang kanite? Kani siya? Ang isa gihapon kay steak. Ah, okay. Cute lagi nito. Unsa pa ni siya te? Ah, pila na te ang isa pod? thirty-five. Ah, ang rose ra bali ang kani one hundred. Oh, cute kayo guys. Thank you guys for watching. Like, share, and subscribe. God bless. Bye-bye.